RMN Balitang Sports.
Balitang Sports.
Samantala naman, basketball coach Hall of Famer George Raveling pumanaw na sa edad na 88 anyos. Kasama mo sa Balita, Radyo Niel Santua. Neil.
Mga kasama, pumanaw na ang basketball Hall of Famer na si George Raveling sa edad na 88. Si Raveling ay kilala rin bilang dating college coach at naging susi sa makasaysayang Nike deal ni Michael Jordan. Bilang coach sa Washington State, nakapagtala siya ng matitinding kampanya bago lumipat sa Nike bilang Global Basketball Marketing Director. Dito niya ipinakilala si Jordan kay Sonny Vaccaro na nagbunga ng legendary Air Jordan brand, isang slam dunk sa sports marketing bukod sa hoops. Kilala rin siya sa pagiging bahagi ng March on Washington noong 1963, kung saan nakuha niya ang orihinal na kopya ng I Have a Dream na speech ni Martin Luther King Jr. Samantala, kinilala siya nina Michael Jordan at NBA Commissioner Adam Silver bilang game changer at tunay na pioneering force sa basketball. Para sa ating RMN Sports, sa Radyo Niel Santua, TatakRMN.